Matapos maaresto si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior, nagpadala ang National Bureau of Investigation ng kanilang delegasyon sa Timor-Leste. Dito ay nagbigo silang mabitbit pauwi ng Pilipinas ang dating kongresista na tinuturong sospek sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Kaugnay nito, pinag-aralan na ng uh, TEVES Camp ang lahat ng legal option para sa kinakaharap nitong kaso, kung saan kabilang sa sinisilip ay ang paghingi muli ng political asylum sa Timor-Leste. Upang ihatid tayo sa pulso ng politika, nariyan si Tala Lopez.
Bigo ang delegasyong ipinadala ng National Bureau of Investigation sa Timor-Leste na maiuwi si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior ng Pilipinas. Ayon kay N B I Director Medardo de Lemos, patuloy pa kasing bineberipika ng Timor-Leste ang hiling ng Pilipinas at Interpol na mapasakamay ang kustodiya kay Teves. March twenty-one nang maaresto si Teves sa Dili habang naglalaro ng golf matapos ilagay sa red notice ng International Criminal Police Organization nitong Pebrero. Ang dating kongresista ay nahaharap sa kasong murder dahil sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March twenty twenty-three. Samantala, pinag-aaralan ng kampo ni Teves ang paghiling muli ng political asylum bilang isa sa legal na pamamaraan matapos itong maaresto. Ayon sa abogado nitong si Attorney Ferdinand Topacio, posible rin nilang idulog ang kaso ng dating kongresista sa United Nations Commission on Human Rights. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.